Ah, ito yun. Ito pala yun. Magandang araw guys. So JCCV here at ano, eto, sa katunayan, sa buong Bulacan, nalibot ko na ang mga parish church. So itong isang to na lang ang hindi ko pa nalilibot. Yan. So ito nga pala ay ano, Santa Isabel Parish Church. Ngayon, dito kasi sa Malolos, nahati ang Malolos sa tatlo. So ito, ang una ay ito. Tapos pangalawa yung Barasoain. Tapos pangatlo yung Malolos Cathedral. So ayan, videoan natin ang 1,800 taong simbahan. So sige, welcome to JCCV Bike Adventures. Okay guys, so kapag dumating kayo dito, merong entrance dito sa parteng to.
Financial report for all the mass collection, mass intentions, and donations received during the month of March 2025 total to 337,101 pesos.
Dito kasi nakasarado eh. Yan. Ang ganda niya guys. Alam ko meron pang mass pero ayan, video na natin. Tapos check natin loob mamaya. Ang ganda eh. Ah, may parking din pala dito. Ayun oh.
Expenses, which include honorarium, allowance, PLDT, Meralco, and other expenses, reached to 315,830 pesos and 39 centavos.
Yan. Ang ganda. Maya-maya, ilalagay ko dito yung lumang litrato ng simbahang ito.
Cash on hand,
Okay guys, so tumingin tayo sa simbahan sa loob.
Malamang, since ito ay 1800s church, meron tayong makikita sa gilid na ano, yung tuntungan ng pare, ng tuntungan ng mga fraile noon. Oh, wala pala siya, pero ang ganda niya. So dito guys, kung makikita ninyo, merong mga ladrilyo na nakalagay na dito. Tapos kung mapapansin ninyo, para siyang merong protective coating. So nilagyan na siya yata ng protective coating para sa mga adobeng, alam mo yun, hindi masira. So etong church na to, hindi ko lang alam kung ito yung ano, yung original. Yan. Kung original na ano, pintuan. Dahil ayun, ewan ko, nagtaka ako parang bakit wala. Yung walang tungtungan ng mga fraile dun sa gilid. So, ang ganda niya. Simpleng tingnan pero since ito yung 1800s church, ang ganda niya. Tapos kung mapapansin ninyo, meron mga church na mga ayun, mga lila, kulay lila. Tinatakpan din nila ang mga santo sapagkat ayan, ano na, mahal na araw na. Yan. Sige at magtungo na tayo sa ano, Barasoain at Malolos Cathedral. So salamat at ang ganda niya.
Guys, so ito yung year 1940, ang lumang munisipyo ng Malolos. So, ito na ang Malolos Cathedral. So, ito ngayon yung Kalayaan Tree. Yung isa sa napakatandang puno dito sa Malolos. At may misa pa eh. Mamaya subukan nating magtungo para makita ang loob. So, yung sinasabi ko sa inyo, dito sa may parting dito, yan. Yan, sa may parting yan. Diyan pumarada at huminto si unang Pangulong Emilio Aguinaldo. Tapos pati si Antonio Luna kasama at si Pedro Paterno. Meron akong papakitang picture dito sa screen. So ayan, katabi lang siya ng Katedral ng Malolos. So ang kinakalungkot ko lang ay yung mga sinaunang bahay na nandito ay ayun, syempre nawala na.
Ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesus Kristo.
Ito guys, so nandito na ako sa Barasoain at ito ang nakakapagtaka dito. Kasi sa lahat ng matatandang simbahan dito sa Malolos, itong Barasoain ang bata. Sabihin natin ganito, nasa ano lang siya, 100 plus years old. Kasi yung Malolos Cathedral ay nasa 200 plus na. Tapos pati yung isa, yung so ito ang isa sa makasaysayan at dito binuo ni Emilio Pangulong Emilio Aguinaldo ang unang republika ng Pilipinas.
Barasoain Church Souvenir.
Sige, at ayun, tapos na ang simba sa Malolos. Tapos ang misa. Ngayon, saglit nating tignan ang loob ng makasaysayang simbahan sa Bulacan. Ayan. Sabihin na natin nakita ko na siya dati, ngunit para sa inyo, papakita ko pa rin kahit saglit lang.
Magandang Yaman Sebastian Piascan, Alfred Jr. at Monica Palmo, Tomas Parado at pamilya, Tony Ross, Tracy Angela Trixia. Special Intention, Jean Claudi Pagsibigan, Jose J. Ramos. Construction, Service Regina Margaret.
Ayan, so kahit papaano sana may natutunan kayo sa akin.
Raul Paul Mendoza, Lydia Madala, Antonio Pagtalunan.
Ngayon, tatapusin ko ngayon dito ang Visita Iglesia ko ngayon 2025 dito sa Malolos.
Para sa mga kapatid nating yumao na sina Rogelio, Escolacio, Veronica, Florencia, Maria, Leonso, Leonardo, Rosenda, Paz, Ernesto, Leslie, Nicole, Alfredo Sr., Bibuena, Antonio Sr., Juanita, Maria,
Sabihin na natin marami pang mga matatandang simbahan dito sa Bulacan, ngunit dito muna ako sa mag-umpisa sa Malolos dahil wala eh, tinanghali ako ng gising eh. <laughs> So ayun, salamat sa nanood at uuwi na ako.